Arestado ng Nueva Ecija Police ang isang lalaki na may kasong panggagahasa o rape sa San Jose City, Nueva Ecija nitong Martes, January 23, 2024. Sa isinagawang operasyon ng mga otoridad sa Barangay San Juan ng nasabing lungsod, hindi na nagawang makapalag ang suspect na si Jay-ar Cabildo Pascual, 38 anyos, binata residente ng Zone 2, Barangay San Juan, San Jose City. Si Cabildo ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong panggagahasa o rape by sexual intercourse na pinalabas ng Presiding Judge of Regional Trial Court, Branch 38, San Jose City, Nueva Ecija. Samantala, walang inirekomendang piyansa ang korte para sa nasabing kaso ng suspect na ngayon ay nasa kustodiya ng San Jose City Police Station para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, Myra Maruzzo nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.